Kung isa kang ina, sigurado akong kukulo ang dugo mo sa topic natin ngayon. Isa na namang minor de edad na dalagita ang natagpuang wala ng buhay at nakabaon na sa ilalim ng lupa sa Davao del Norte.
Natagpuan ng mga otoridad ang bangkay ng isang 14 na taong gulang na dalagita na inilibing sa sagingan sa Barangay Little Panay sa Panabo City, Davao del Norte.
Ang kawawang biktima ginahasa muna bago pinatay ng kanyang stepfather. Samahan niyo po akong talakayin ng isa sa mga kahindik-hindik na krimen na pinagpipiestahan ngayon sa social media at talaga namang nag-iwan ng galit lalo na nga sa mga residente ng Little Panay, Panabo City, Davao del Norte.
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos.
Patawarin niyo po ako, pasensya, patawarin niyo ako sa aking nagawa. Yan lang ang paulit-ulit na binibigkas ng 40 years old at dating OFW na si Mark Platinka Bernabe sa tuwing kakausapin ito ng mga reporters at media. Subalit paulit-ulit man itong banggitin ang salitang patawad ay hindi ito sapat para maibsan at mawala ang sakit na nararamdaman ngayon ng mga taong nagmamahal sa dalagang si Ashley. Ang pamilya nila Ashley ay native ng Panabo City, Davao del Norte. Lumaki si Ashley sa pagmamahal ng kanyang ina na gagawin ang lahat para sa kanyang magandang kinabukasan. Nang maghiwalay ang kanyang mga magulang ay sumama si Ashley sa kanyang ina. Bagamat hiwalay na, ay patuloy niya namang nakakausap at minsan ay nakakasama ang kanyang tunay na ama. Di nagtagal ay nagkaroon na ng sarili at kanya-kanyang pamilya ang kanyang mga magulang. Nag-asawa na rin ang kanyang ina sa katauhan ni Mark Bernabe. Sa kabila ng pagkakaroon ng bagong asawa, ay nanatili si Ashley sa piling ng ina at ng stepfather. Ayon sa mga nakakakilala sa pamilya, ay maayos naman ang naging pagsasama ng dalawa at itinuring ding parang tunay na anak ni Mark si Ashley. Nagtrabaho si Mark bilang OFW sa Japan at nang matapos ang kontrata ay bumalik ito ng Pilipinas at nagdesisyon ng manatili roon. Matapos na makapagpundar ng maliit na lupang maaari niyang pagtamnan ng mga gulay at saging. Subalit dahil sa hirap ng buhay at sa lumalaking pangangailangan ng anak na si Ashley na nasa junior high school na, ay nagdesisyon naman ang ina nito ng mga ibang bansa para magtrabaho.
Naiwan ang dalaga sa kanyang amain. Sa mahabang panahon ng pagsasama, akala ng ina ni Ashley ay kilala niya na ng lubos ang asawa. Ang lalaking inakala niya na anak ang turing sa kanyang anak ay isa palang halimaw na nagtatago sa anyo ng isang maamong tupa. February 28, 2025, nagpost ang ina ni Ashley ng panawagan sa social media sa kung sino ang maaaring nakakaalam sa kinaroroonan ng kanyang anak. Hindi kasi ito umuwi ng kanilang bahay at hindi rin nila ito makontak sa kanyang cellphone. Ayon sa kanya, huling nakita ang anak na lumabas galing sa school sa Panabo National High School, kung saan ito nag-aaral at kasalukuyang nasa ikasyam na baitang ng junior high school. Sa kabila ng milya-milyang distansya sa isa't isa, ay naging daily routine na ng mag-ina ang pag-uusap. Kaya naman nag-alala ito dahil sa kauna-unahang pagkakataon ay hindi niya ito makontak. Wala din itong sinabi sa kanya na pupuntahan at walang nakakaalam isa man sa kanilang mga kamag-anak at kakilala kung saan ito nagpunta. Mabait at masunuring anak si Ashley at hindi nito ugali ang pag-alis ng bahay, lalong-lalo na nga ang hindi pag-uwi. Nagtanong-tanong na din sila sa lahat ng mga kakilala, kamag-anak at mga kaibigan na maaari nitong puntahan, subalit walang nakakaalam kung nasaan si Ashley. Kaya naman nagdesisyon na ang kanyang ama na idulog na ang problema sa tanggapan ng pulis. Natatakot sila na maaaring may masama na ngang nangyari sa dalaga. March 1, 2025 ng hapon ay dumulog sila sa information desk ng kapulisan ng Panabo City at dito nga ay inilahad nila ang mga information tungkol sa misteryosong pagkawala ni Ashley. Agad namang tumugon ang nasabing tanggapan at nagpadala ng mga tao para gumawa ng investigasyon at tumulong para matagpuan na ang nawawalang dalagita. Habang nagsasagawa ng investigasyon ay ilang mga nakakabahalang impormasyon ang kanilang nalaman. Ilang mga witnesses kasi ang nakapanayam ng mga pulis na nagbigay ng mga salaysay. Lahat sila ang tinuturong huling nakasama ng dalagita bago ito mawala ay ang stepfather nito na si Mark Bernabe. Ayon sa pinagsama-samang salaysay ng mga testigo, huling nakitang buhay ang dalaga noong bandang alas 3 ng hapon ng February 28, 2025. Nakasuot ito ng uniform at pauwi na ng kanilang bahay. Ayon sa isa sa mga saksi, nakita niya itong sumakay sa motorsiklo na minamaneho ng stepfather nito na si Mark. Isa pang saksi ang nagsabi na nakita niya ang biktima at ang stepfather nito na nagtungo sa bakanteng lupain na pagmamay-ari ni Mark sa Little Panay sa pareho pa ring bayan, ayon sa isang caretaker ng sagingan sa lugar. Nakita niyang pumasok doon ang dalawa at hindi na niya nakita kung anong oras umalis ang mga ito. Katakataka naman na nang araw ding iyon, ayon sa mga kamag-anak ng biktima, pasado alas 11 na ng gabi nang umuwi si Mark. Napansin nila na putikan ito at may mga kalmot sa braso, kaya naman duda sila na may kinalaman nito sa pagkawala ni Ashley.
Dahil sa mga natanggap na salaysay ay tumutok ang investigasyon sa stepfather ni Ashley na si Mark Bernabe. Nang makapanayam nila ito ay agad na silang nagtaka dahil sa pabago-bago at hindi nagtutugma nitong mga salaysay. Noong una, sinabi pa nito na nag-message sa kanya ang dalaga na hindi ito makakauwi ng bahay dahil sa may gagawin nitong project sa school kasama ang mga kaibigan. Ngunit nang tanungin ng mga pulis kung maaari ba nilang makita o mabasa ang nasabing mga messages, ay sinabi nito na wala na iyon sa kanyang cellphone dahil nabura na niya. Nakumpirma din nila ang mga sariwa pa nitong galos at sugat sa kanyang braso. Pinahubad nila ito ng damit at ilan panghang sugat ang kanilang nakita sa katawan nito. Nang tanungin ay sinabi nito na nakuha niya ang mga iyon sa kanyang trabaho. Kasama pa rin si Mark ay nagtungo ang mga investigador sa lupa na pagmamay-ari nito sa kabilang barangay, kung saan tinuturo ng mga saksi na huli nilang nakita ang biktima kasama ang stepfather nito. Pagdating nila sa nasabing property ay agad silang gumawa ng search. Agad din namang nakaagaw ng kanilang atensyon ang bagong bungkal na lupa sa sagingan. Nang tanungin nila si Mark ay sinabi nito na binungkal niya ang lupa dahil balak niya itong tamnan ng mga gulay. Nanginginig ito at hindi mapakali. Dito na lumakas ang hinala ng mga investigador. Hiniling nila ang tulong ng team ng SOCO at agad na hinukay ang lupa. Dito na nga nila natagpuan ang wala ng buhay na katawan ng nawawalang si Ashley. Sa pagkakatagpo sa katawan ay nagbago ng salaysay ang suspect at agad na inamin ang ginawang kasalanan. Ayon sa kanya ay ginahasa niya ang biktima bago pinatay at ibinaon sa lupa. Sa kanyang salaysay, ayon sa kanya ay nagalit siya dahil sa masasakit na salita na sinabi sa kanya ng kanyang asawa na ina ni Ashley. Dahil sa wala umano siyang trabaho at wala daw siyang kwenta dahil wala siyang pera. Sa galit ay ang anak nitong si Ashley ang napagbuntunan niya ng kanyang galit. Bagamat may mga usap-usapan na maaari umanong matagal na niya itong ginagawa sa dalaga dahil may mga oras na napapansin nila itong wala sa sarili at tulala. Bago mangyari ang krimen ay ilang mga kapitbahay nila ang nakarinig sa pagtatalo ng dalawa. May nobyo din ang biktima kaya naman maaari umano na nagsiselos ito. Gayunpaman, ano paman ang dahilan, ang sinapit ni Ashley ay talaga namang nakakapanlumo. Isipin mo na lang ang takot na naramdaman ng kawawang biktima nang ginagawa iyon sa kanya ng lalaking itinuring na niyang sariling ama. Sa kasalukuyan, ang suspect na si Mark Bernabe ay nasa pangangalaga ng Tagum PNP habang inihahanda na ang patong-patong na kaso ng panggagahasa at pagpatay laban sa kanya. Panawagan ng PNP, alagaang mabuti ang mga anak, lalo na nga ang mga kababaihan. At huwag basta-basta ipagkakatiwala sa mga taong hindi mo lubos na kilala. Dahil sa panahon ngayon, tulad ng parati nating sinasabi, maraming masasamang lobo ang nagtatago sa anyo ng maamong tupa at agad nasasalakay sa oras na hindi inaasahan.
Sana po ay nagustuhan niyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.